Namin. Ayan, may mga prutas at saka tubig.
Hello everyone! Welcome back to my channel. Ayan ang aking video today. Last November 22 pa po na video ito, pero ngayon ko lang i-share sa inyo kasi po ngayon lang po ako nakapag edit. So ayan, ito lang po ang ipapakita ko sa inyo. Binigyan po ako ng suman ni Bess Grace, suman malagkit. Tapos syempre kinain ko muna bago kami kumain ng lunch. Kasi aalis din po kami maya-maya. Makikita niyo po kung saan kami pupunta. So ayan, ang sarap-sarap kasi minsan lang po ako makakain ng ganito. Lalo na nga dito sa abroad ay mahirap po talagang bumili ng ganito at saka yung paggawa. So ayan po yung makasama ko sila ate, si Grace at si Ate Rose yun. So pasensya na, yun lang ang video ni Ate Rose kasi nga po ay hindi ko na po masyadong binidyohan. So binidyo ko lang sa sarili ko kasi mas ano kasi ako, syempre sarili ko tong channel kaya sa akin na lang pong mukha para na magsawa kayo. Nakakahiya naman kasing videohan sila ng ano, diba? Kasi nga po hindi tayo pare-pareho. So ayan, ang sarap-sarap ng aking kain ito. 3 piraso lang yung nakain ko kasi nga po kailangan kong tirhan yung kasama ko. Kailangan naman, syempre, sharing is caring nga, diba? Kailangan din natin i-share sa kasama. So, yung dala po ni Bess Grace ay 12 piraso yata. Tapos, bibigyan din kasi niya si Ate Sara, tapos si Ate Rose. Tapos, yung kasama ko, ayan. Pero binigay na lang niya kay Jane kasi nga po, meron kaming isang kasamahan dito kasama ni Ate Rose na dumating tapos hindi pa pala siya na kumain. Pumunta siya sa bahay ng nanay ng amo ko pero hindi pala siya kumain doon. Gawa kasi yun ni Bess Grace. So ayan, kumain muna kami ng lunch bago kami lumayas. Ayan, may isda kami na ulam, saka may rice syempre. Tapos may dala na sabaw ng manok si Bess Grace at saka may niluto ng ampalaya si Ate Rose. O, diba? Ang sarap-sarap ng ulam namin dito. Nakamiss talaga yung ampalaya at saka yung sabaw. Kasi minsan lang magkaroon ng sabaw kasi nga nakakatamad din kasi magsabaw-sabaw. Lalo na po sa bahay dito namin ay hindi po mahilig sa sabaw yung kasama ko.
Mas gusto niya kasi yung mas tuyo. So ayan, lumayas na po kami, umalis na kami, lumabas na kami. <laughs> Ayan, lumayas na. Masakit yung ano ko, dibdib ko dyan kasi po yung mga alaga namin ay takbo ng takbo. So ayan, makikita nyo kung saan sila pumunta. Habol kami ng habol, inauna na sila. Mga ilang kanto na yung na-anuhan nila, pero kami andito pa rin banda. So ayan, enjoy sa panonood guys.
So yan, ang ganda-ganda dito guys. Nakakahingal lang kasi mahaba yung lalakarin yata doon sa park. First time namin naglakad ngayon. First time mo din, Bes? Aw? Dito? Ako first time kong naglakad dito. Andun. May daanan naman na ano, papunta doon sa likod. Kasi na, wala ko guys. Park! Park! <laughs> So, doon. Sa park. <laughs> Okay. Ang layo-layo ng malakad kami. Yung mga alaga namin andun na. Ang layo-layo na. Mga pasaway. Ang layo ng pinuntahan. Andun na sila, oh. Inunahan pa talaga kami, mga katulong. <laughs> Super. Ang ganda dito. Bukad-bukad yung ilong ko. Dito. Naman kami sa kabilang gilid. Kanina dyan kami. Ito doon. Tapos, pumunta kami ng Bakala, ng groceryhan. Dahil sa kakahanap namin sa mga alaga namin, hindi na namin na video. Hindi ko na video. Ayan. Ito kami dito sa park. Ayan. Oo. Tatlo. Apat yung binantayan namin ngayon. Oh. Bueno, gasus. Oh, apat yan sila. Apat. <laughs> Gala-gala pag may time. Lakad-lakad. Ang bilis-bilis pa kasi may mga scooter sila. May bike yung isa. Yung isa naman naglalakad lang din naman. Siyang gamit. Ay, sakit ng tuhod ko. Kanina pa ako. Galing kasi kami doon banda, guys. Doon kami banda. Iikot pa kami. Galing. Tapos pupunta pa kami doon sa kabilang ano. Ang dami namin. Tawid-tawid. Mga dalawang beses. Tawid-tawid kanina.
Na kami sa palaruan. We are here. Ah, ito lang yung park nila. Na kami.
Ah! Walang bata naman.
Bata. Tingin yung mga baon nila.
Yo, yo. Shfi, Hamad.
Ayan, nag-gym na yung mga bata. Malayo lang yung pag-video ko para hindi sila masyadong nakikita. Ayan, apat yan sila. Oh, ba? Ayan, bawal kasi makita yung mga kanila. Gym sila. Gusto daw nila mag-gym-gym. <laughs> Ano yung ginagawa nila? Nag-i-enjoy naman sila. Diba? Ayun si Bess Grace. Siyempre, yan yung kasama ko. Tapos ako. Dito na naman kami. Lipat na naman kami dito. Doon kami kanina sa ano. Naman nilang kumain sa dala namin. So, siyempre kami yung kakain, guys. <laughs> Ayan, naubos na nga yung ano. Yung chocolate pinagtago na namin. Pati yung mga mani. <laughs> Bumili kasi sila sa Bakala eh. Sa grocery. Kaya hindi na sila kumain sa dala namin. Lakad namin guys kasi doon pa oh. Doon kami galing, malayo-layo pa yung bahay nila. Pupunta kami doon. Pupunta kami doon. Tapos pumunta naman kami dito. Guys, mag-exercise muna tayo kasi tumataba na yung bilbil natin. <laughs> Mag-exercise tayo tuwing gabi. Gabi kasi yung exercise nila dito, hindi.
<laughs> True. Okay na? Ah.
Yan.
Hindi ka kita.
Uy, kita eh.
Hindi.
Sige, edit. Hi guys, mag-exercise muna tayo para maging healthy naman. Dahil lagi na lang tayo kain ng kain, wala na tayong exercise. Kailangan natin magbawas ng belbel. Di ba? Ang ganda-ganda dito.
Teka lang guys. Ano kasi yung ano ko, dapat pala. Dapat nakasapatos kasi dito guys. Kasi, kaya pasensya na. Wala kaming sapatos. Hindi namin dinala. Hindi namin alam na may ganito.
Hindi na nga ako masyadong sa sapatos, be. Sabi na, bro, hindi ka na, ay, kung ano-ano na lang suot ko, be.
Kaya nga ako din. Kung ano yung magamit ko.
Eh, ewan ko ba? Wala na akong pakialam kung kulosyang sa labas.
Pag pumunta lang ng ano, pwede na sapatos kasi paglakad-lakad ng ano.
Sa baring, ganyan. Uupo ako dun, be, ha? Napagod ako.
<laughs> Oh guys. Oh, isa din to. Maganda din to guys. Diba? Exercise. Hindi ako nagsapatos. Mas okay talagang magsapatos dito. Ayan. Exercise.